Maaalala ang kalagitnaan ng taon sa kontrobersyal na batas na matagal pinagdebatihan dahil pera ng bayan ang nakataya. Frontline ng mga balita sa kalahati ng taon ang Maharlika Investment Bill. May mga tutol dito dahil baka raw lalo tayong malubog sa utang at magamit sa maling paraan ang pera ng bayan. Pero dahil certified as urgent ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang panukala, mabilis itong naaprubahan, naratipikahan at nalagdaan. Naging ganap na batas noong July 18 ang Republic Act 11954 o ang Maharlika Investment Law. Kahit naging ganap na batas na, marami pa rin ang nangangamba sa malaking sugal ng Administrasyong Marcos dahil sa Maharlika. May mga umalma pa nga dahil sa unang panukala. Kukunin ang pera sa Maharlika Investment Fund mula sa pension funds ng Social Security System o SSS at Government Service Insurance System o GSIS. Napanatag lang ang mga miyembro ng bawiin ang probisyong ito.
The real challenge is to maintain the integrity of the fund, translate its gains into tangible changes for the benefit of all.
Makatutulong daw sa pagpapalago ng pera ng gobyerno. Yan ang pangako ng Maharlika Investment Law. A 27 ng Hulyo, malagim na trahedya sa Laguna de Bay ang kumitil sa buhay ng 20 pasahero. Tumaob ang passenger ferry na may lulang 70 pasahero na para lamang sana sa 40.
Yung mga pasahero, wala man lang suot na life jacket! Na dapat sana kahit papano, sana buhay po yung kapatid ko!
Frontline din ng balita, unang araw pa lang ng Hulyo ang 1,001 tuwa. Bumulaga ang LegitDabarkads bilang mga bagong kapatid.
Sama-sama kaming nagbabalik. Nakasalo ninyo sa tanghalian. Welcome sa bagong tahanan ng mga LegitDabarkads, TV5!
Matapos ang malateleseryeng pagkalas ng TVJ sa Tape Incorporated, napatunayan pa rin na sila ang mga hari ng noontime show sa Pilipinas.
Dahil at home. Number 1 pa rin ang legit Dabarkads sa Kapatid Network.
Babalik kami, babalik kami dito sa Eat Bulaga!
Naging abala naman ang Department of Tourism o DOT sa bago nilang tourism slogan na Love the Philippines nang ipakilala yan noong June 27. Abay palakpakan! Yehey!
Bakit natin nililibot ang mundo? Para sa ginhawa.
Ang kaso, binaha ng kontrobersya ang Love the Philippines campaign video. Oops! Paano ang mga ginamit daw na videos ay hindi naman mga kuha sa Pilipinas? Naku patay. Ang sabi ng DOT, don't worry. Mga sample video o stock footage lang daw ang mga pinakita sa campaign launch at wala naman daw ang ginasto sa paggawa nito. Yun naman pala. Pero yung ahensyang gumawa ng video, ayun ang tinuturong salarin. Ito namang PAGCOR halos sumabay pa noong July 12.
In 3, 2, 1.
3 million pesos ang inilaan na budget sa nanalong bagong disenyo. Hango raw sa apoy yung logo na simbolo raw ng energy.
The face of the new PAGCOR logo, which symbolizes a new beginning, the dawn of a new hope for a better and brighter tomorrow under the administration of President Ferdinand Marcos Jr.
May ganon? Sige na nga, kwento nyo yan eh. Pagpasok pa rin ng Hulyo, Diyos ko Lord, nagbardagulan sa Twitter o ngayon ay X ang tawag, ang mga pro at anti-Pura Luka Vega. Marami yung na-offend sa ginawa ng drag queen na pag-perform sa isang art space bilang si Hesu Kristo na kinakanta yung punk rock version ng Ama Namin. Sorry, not sorry. Kaya sinampahan ng kaso si Pura Luka Vega at nakunan nga na inaaresto habang nakapambahay lang.
It's unfair. We've been, handed a warrant of arrest. So I'll be like, okay, sige. <laughs> Iwanan na yung nilabas. So it's kind of like a bit of a surprise.
Muling nalubog sa kontrobersya ang mga alagad ng Philippine National Police o PNP. Naging frontline ng balita si Jemboy Baltazar noong August 2. Siya ang 17 taong gulang na binatang biktima ng mistaken identity ng mga pulis.
Nakapanlulumo ang tagpong ito habang kalong-kalong ng kanyang ama ang bangkay ng 17 anyos na si Jemboy Baltazar. Naglilinis lang daw ng bangka si Jemboy kasama ang kanyang kaibigan nang bigla silang pagbabarilin ng pulis. Ang masaklap, hindi pala sila ang target ng operasyon. Pinigilan pa raw ng anim na pulis na Botas na lumapit ang mga kaanak matapos nilang barilin si Jemboy.
Ano na ako, napagkamalan nga ako na nandoon yung ano nila, target nila. Sabi ko nga ho, dapat tinawag niyo lang eh, hindi kayo nag-warning shot. Warning shot, tama sa ulo.
Ang ina ni Jemboy na isang overseas Filipino worker o OFW, hindi inakalang para na pala sa pagpapalibing ni Jemboy ang ipadadala niyang pera.
Buhay ng tao, hindi porke kriminal, patayin, porke kriminal, patayin.
Si Senator Ronald Bato de la Rosa na dating hepe ng PNP ang gumisa sa mga kabaro niyang pulis sa pagdinig ng Senado sa kaso.
Parang gano'n ang Itong mga buhay na bumaril, hindi nyo pinaparapentes. Ganun na kainutil ang commander ngayon ng pulis.
Ba't pulang-pula mata mo? Nakadrugs ka ba? Nakadrugs ka ba? Nakadrugs ka ba?
Taon din ang 2023 ng mga nagmamala action star na nag-viral sa kalsada. Mga drivers na caught on camera ang mga illegal na pasiklab. Naku, parang hindi yata nakaka-cool yan ah. Anyway, itong isa naman, parang puro bad words lang yata ang laman ng kanyang bokabularyo.
Sige po. Gigilitan mo ako, bubusina ka pa. Puro ka pa ganyan. Oo. Yan ang mo. Ako, suggestion ko lang sa'yo. Sige po. Huwag kang ganun. Tama na. Ang bulabugin.
Pwede naman sanang maiwasan ang gulo kung dinaan na lang sa maayos na usapan.
Bakit pakialam ko?
Sa lugar ako, umiiwas na ako sa inyo.
Akin na yung lisensya mo! Akin na!
Oh, alam nyo na, next year, bawas-bawasan ang init ng ulo. Eyes on the road lang para hindi ka maging viral.